Ayan mga kaparekoy, magandang araw, magandang buhay ulit sa inyo. Welcome back sa aking YouTube channel at Nel MediaTv. Siya nga pala mga kaparekoy, medyo napakainit ngayong araw na to, napakagandang klima ngayong linggo na to. Kaya ang gagawin natin mga kaparekoy, kung nakikita nyo naman, napakasikat ang araw, sikat pa sa buong buhay ko. Kaya gagawa tayo ng pangmadaliang halo-halo ni Arnel. Okay? So mga kaparekoy, so gagawa lang tayo ng sarili nating atin. Halo-halo. Hindi na tayo pupunta sa labas. Ha? Gagawa tayo dito sa tahanan ko. Tara, sa loob. Sa sinabi ko nga sa inyo kanina ay napakainit sa labas. Kaya nandito tayo ngayon sa loob para magpalamig. At ang ibig sabihin niyan ay ito, may handa akong yelo. At alam nyo ba kung ano ibig sabihin at saan ko gagamitin ito? Maghalo-halo tayo. Itutuloy natin ang sinasabi ko na nasa labas tayo. Kaya tara na, sasabihin ko sa inyo kung ano mga ingredients na gagawin natin at kung ano lang ang meron.
At kung ano lang yung merong available dito sa bahay.
Ayan mga kaparekoy. Ito na yung mga ingredients at mga pangunahing ingredients natin ay ice cream. Okay? So, gagamit tayo ng vanilla ice cream. At ito, alam nyo ba, eh, napakamura lang sa Costco. Oo, mga $9 lang ata ito. Oh, $7. Okay? $7 sabi ni Mrs. Nagbubulong-bulong pa. Okay? So, bali, ang meron lang tayo ay may minatamis tayong saging na saba. At ginawa ni Mrs. itong nakaraang araw kasi pagka nagdi-dessert kami, kahit papaano merong saging. Since na meron yan dyan, yan ang gagamitin natin para sa halo-halo. At may nata de coco tayo. Oo. Ito na yung ingredients natin na nata de coco. So, isasalain na natin maya-maya konti yan. At may carnation evap tayo. Then, obing halaya. Okay? So, gawa ni Mrs. ito. Ito, ano na yan, oh, bawas na. So, ganyan talagang style. At since na yellow, baka inisip nyo, eh, gagadgarin ko to. So, hindi. High-tech na ngayon dito. So, bumili kami ng ice maker o ice crusher. Ice crusher ang ginamit namin at ito na yon. Ito mga kaparekoy, gagamit tayo ngayon. Okay? So, tara, umpisa na natin i-grind o i-crush yung yelo. Ayan mga kaparekoy, gagamit tayo ng ice pick. Bakit? Pang dito sa ice natin. Para madurog siya at dadalhin natin doon sa ice crusher. Okay? Okay. Go na yan. Tara.
Okay, yan mga kaparikoy. Kukuha lang tayo ng dyan lang kayo. Kukuha ko ng lagayan ng ice. Yun. Kukuha lang tayo ng malaking bowl. So, bali, gagawin natin. Ganun lang ka-easy mga kaparikoy. Makikita nyo naman. Okay. I-on mo lang yan. Napaka-safety nito. Napakadali pa. Alam nyo yun. Alam mo, ayaw pong.
Nakasaksak ba?
Ay, teka lang mga kaparikoy. Mali pala yung kaya pala ayaw umandar. Teka lang, take two. Mga kaparikoy, tamang saksakan na ang pinagsasaksakan ko. Ay, akalain nyo naman. Iba yung nakasaksak. Kaya naman pala ayaw umandar eh.
Pressure
Okay na. Yun. Yan, kita nyo. Napakaganda at napakapino niya. Napakapino ng ice nito. Kaya bilib na bilib ako nito. Siya nga pala, nabili ko lang sa Amazon to. At sino yung gustong bumili pala ng mga ganito din. Sa Amazon nyo lang makikita yan, $75 lang to. To $89. Depende sa klase. Pero itong ginawa ko ay heavy duty na para sa ganun tumagal at abutan pa ng mga ilang taon. Di ba? Ang kagandahan ng ano nito, bukod dun sa pinong-pino ang ice niya, ay automatic ano siya, hindi ka talagang delikado na ano kasi kapag ay inap mo yung tinaas mo ang lever niya ay kusang humihinto. So, hindi ka magugulat. Okay? So, yan lang mga kaparikoy, sa isang plastic niya na ice yon, ba tawag no? Ice tubig.
Plastic.
Ice box, ice, you know. Basta, yun. Ay isang ganito na. So, panalong-panalo na to. Tara, umpisa na natin. Ayan mga kaparikoy, ikakat lang natin ng slice ang mga saging na saba. So, ganito lang ang pagkakat. Para sa akin to ha, kanya-kanya tayo ng cut. Baka may gusto kayong pwede nyong ikakat, eh, bahala kayo kung anong gusto nyong style. Pero ako, yan ang style ko. Okay? Oh, yun. Then, okay. So, bali, unahin na natin tong, ano, saging na saba. Then, ilalagyan ko na ng ubing halaya. Mga isang scoop lang. Gawin ko na ng dalawang scoop para sulit na sulit. Okay. Then, lalagay ko na rin tong nata de coco. Wala tayong mix ngayon na ano kasi walang available sa market. So, ito lang yung available. Sorry. Okay. So, ngayon, ang gagawin natin ay ilalagay na natin yung yellow.
Yellow.
Wow. Yellow ko lang muna.
Alam niyo mga kaparikoy, mas maganda kapag kay kinakamay mo. Kasi talagang mahahalo mo. Kaya nga halo-halo eh. Oo.
Mali. Press mo.
Kailangan i-press daw. Ayan. Tapos lagyan natin ice cream. Diba? Ice cream na. Hugasan muna natin yung pinagkaano natin. Napakasarap nito mga kaparikoy. Then lalagyan natin ng chocolate kaya ito. Lalagyan ng chocolate drizzle.
No. That's it.
Ayan mga kaparikoy. Yan pinaka the best ngayon. Then lalagay natin ngayon ang ating bap. Okay. Ayan mga kaparikoy. May halo-halo na tayo na napakasarap. Tara, pisa na natin.
A few moments later.
Ayan mga kaparikoy. May ito, hahaluin lang natin ng maayos. O, ayan.
Yung ube.
Yan ang mga ubi mga kaparikoy. Napakapino ang ice niya. Alam nyo. Sulit. Tsaka ang laki nitong tasa na to. Kaya dito ko nilagay nga kasi para talagang mahawakan mo ng maayos. Tsaka mahalo mo ng maigi. Parang palanggana na to kalaki itong ano na to eh. Ayan mga kaparikoy, titikman na natin. Napakasulit. Sa itong panahon, mainit dito. Panalo mga kaparikoy. Lasang-lasa yung vanilla. Yung vanilla ice cream pala, napakasarap.
Siyempre, ube.
Alam mo nyo kasi mga kaparikoy, sa amin yan, sa Bisaya, vanilla yan. Hindi naman talaga eh. Siyempre, nasa Canada, eh, vanilla na to. Kaya minsan magkakaano-ano kayo. Ang dami ko kasi mga inisip. May Arabic, may Bisaya, may Tagalog, may English. Kaya hindi ko na alam kung saan ako doon lulugar eh. So, Arabic ko to, ara, pwede din eh. Napakasarap. Makagawa na kayo. Alam mo, makakasave na kayo. Kasi alam mo yung last time na inahalo-halo namin, nung nandun kami sa Sylvan Lake, ay $12 isang ganito. Yung $12, mabibili mo na lahat ng ingredients na yun kung tutusin lang. Kaya ang laki ng tipid. Kaya kung ako sa inyo, Diskarteng Buhay Canada, dapat talaga ganito ang gagawin ninyo para mag-survive at napakadali na naman gagawin, hindi naman mahirap talaga. So, yun, practical para Para lang gagaan at survive. Survival ba? Sa amin yan. Panalo. Okay, mga kaparekoy. Maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa aking mga kwentong Buhay Canada. Kaya dito lang sa
Buhay Canada!
Buhay Canada! <laughs>